Ang pinakamadaling paraan upang matutunan ang ibang kultura ay sa pamamagitan ng mga awitin ng partikular na bansa. Ang Migrant Song Festival na inorganisa ng Kyungnam Center para sa mga Migranteng Manggagawa at MBC Masan ay isang halimbawa ng naturang kaganapan kung saan ang pagpapalitan ng kultura at komunikasyon ay isinagawa sa pamamagitan ng pagpapalitan ng mga sikat na musika. Ang Migrant Song Festival ang pinakamalaking timpalak na awitin para sa mga migrante sa bansa na ginanap sa Changwon Green Hall noong ika-13 ng Disyembre. Sa ilalim ng temang Becoming a Global Citizen Through the Exchange of Enjoyable Popular Culture, may kabuuang 22 grupo ang napili sa pamamagitan ng panrehiyong preliminarya sa anim na rehiyon na lumahok sa pagdiriwang. Ang mga kalahok ay nagmula sa lahat ng antas ng pamumuhay, mula sa mga migranteng manggagawang Burmese na dating refugee at isang ginoo na miyembro ng Korean-Chinese Band upang makipagkompetensya sa mainit na paligsahan sa pag-awit. May mga ilang umaawit ng awiting Koreano sa mataas na Korean, ang iba ay umaawit sa orihinal nilang awiting musikang nilikha na nagpapakita ng salyenteng kakayahan sa pag-awit na maaring mapagkamalang propesyonal na mang-aawit. Sa dahilang halos kalahati ng mga dayuhang naninirahan sa Korea ay mga migranteng manggagawa at may asawang migranteng kababaihan, ang isang sikat na migranteng mang-aawit ay maaring magsilbing tulay na mag-uugnay sa lipunang Korea at sa komunidad ng mga migrante. Umaasa kaming ang migranteng mang-aawit na masusumpungan sa paligsahang ito ay magiging isang tunay na bituin.